Sa maulan na hapon, lugaw-lugaw tayo. Ano ito? With egg, lemon, and ano ito? Sibuyas dahon. Kulang ito ng pepper, ano yan? Paminta powder. Lalagyan natin yan. Masarap-sarap talaga yan. Oo. Oh, mainit-init ito. Umaalis nga pa nga. Oh, ayan. Sa maulan na hapon. Ayan. Kain-kain tayo, guys. For watching, guys. Bye-bye. Guys, lalagyan mo ng egg.
Buangan mo nawa.
Tapos lalagyan mo ng ano, ng sibuyas dahon. Tapos lalagyan mo ng lemon. Ayan.
Dong.
Lemon.
Oh, nakakatulong nanay.
Tapos ito, lemon.
May receipt ka balik.
Tapos lalagyan mo ng paminta ito. Black pepper. Mm-mm. Masarap-sarap yan. Ayan. For watching, guys. Bye-bye.